Welcome back, mga kaboxing! So matapos nga pong mabaklasan ng titulo dahil sa pag-overweight ni former WBO Lightweight Champion Keyshawn Davis kontra kay Edwin De Los Santos nitong nakalipas na buwan ng Hunyo lamang, ay nagpahiwatig nga po ang tinaguriang The Businessman ng pagriretiro sa sports na boxing. Dahil ayon nga po sa video na pinost nito sa social media, ay diretsahan nitong sinabi na nagretiro na ang The Businessman at di na daw ito masisilayan pang lumaban ulit sa ibabaw ng lona. Pero kung gusto daw na maraming boxing fans na makita pa siyang lumaban ulit, ay kausapin lang daw ng mga fans ang kaniyang promoter. Dahil sa ngayon daw ay humihina na ang boxing. Kaya malapit na daw siyang magretiro o pwede din daw sabihin na nagretiro na talaga ito.
Bro, at this point, I'm damn near retired. Boxing slow right now. You might as well say I'm retired.
Dagdag pa ni Davis, nakabili na daw siya ng bahay. Kailangan niya na lang daw bayaran ang kanyang monthly mortgage. Di na daw niya kailangan pang estresin ang kanyang sarili para lumaban ulit sa ibabaw ng ring. Hindi daw niya alam kung kailan siya magbabalik at kung mananatili pa ba siya sa 135 pound division o tuluyang umakyat sa 140 pound junior welterweight division. Sa ngayon, may undefeated record nga po itong si Keyshawn Davis, mga kaboxing, na 13 wins with 9 knockouts. At kung sakali nga pong makumbinsi ng Top Rank Promotion at mapalaban ulit si Davis sa ibabaw ng lona, ay tiyak di na daw ito makakatakas pa sa mga top contender at elite fighter sa kanyang divisyon tulad nila Andy Cruz, Abdullah Mason, Raymond Muratalla at JJ Herrera. At kung aakyat naman ito sa junior welterweight division ay maaaring ma-expose lang ito kontra sa mga solidong fighters tulad ni Ernesto Mercado, Gary Antuanne Russell, Subriel Matias, Richardson Hitchens at Alberto Puello. Paniniwala nga po na maraming boxing fans ang pagiging magaling sa paghahanap ng Top Rank Promotions ng mahihinang kalaban para pagmukhaing malakas ang kanilang fighters ang siyang dahilan kung bakit pinutol na ng ESPN ang ugnayan nito sa Top Rank Promotions. Mga labang napaka one-sided at kulang sa drama. Hindi daw kinakasa ng Top Rank Promotions ang mga laban na matatawag na 50-50 fight. At si Keyshawn Davis nga daw po ang perpektong halimbawa. Naging world champion lang daw itong si Davis dahil tinapat sa 37 anyos at former world champion na si Denys Berinchyk. At taliwas nga po sa inaasahan ni Davis na makakakuha siya ng simpatiya at mamimiss ng maraming boxing fans, ay tila naging kabaliktaran nga po ang natanggap nito.
Dahil binaha nga lang po ng mga negatibong komento ang video na ito ni Davis. May mga nagsasabi nga po kung ano na daw ang nangyayari sa mga boksingero ngayong henerasyon. Dahil matapos nga po pumutok ang balita na nagretiro na si Gervonta Tank Davis, ay sumunod naman itong si Keyshawn Davis. Halatang puro pagdadrama lang daw sa social media. Para sa inyo mga kaboxing, ano naman ang masasabi ninyo sa pahayag ni ito ni Keyshawn Davis?